Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October two, twenty twenty-five, Huwebes, at ngayon po ay ginugunita natin ang mga banal na anghel na tagatanod. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Exodo chapter twenty-three verses twenty to twenty-three. Ito ang sinasabi ng Panginoon: Magpapadala ako ng anghel na mangunguna sa inyo. Pangangalagaan niya kayo sa inyong paglalakbay at papatnubayan hanggang sa lupain na aking inihanda sa inyo. Pakikinggan ninyo siya at susundin ang lahat ng sasabihin niya sa inyo. Huwag ninyo siyang susuwayin sapagkat lahat ng ginagawa niya ay sa pangalan ko at hindi niya kayo patatawarin kapag naghimagsik kayo sa kanya. Kung susundin ninyo siya at gagawin ninyo ang mga sinasabi ko, ipaglalaban ko kayo sa inyong mga kaaway. Pangungunahan kayo ng aking anghel patungo sa lupain ng mga Amoreo, Heteo, Perezeo, Cananeo, Hiveo at Jebuseo, at sila'y lilipulin ko. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At sa araw na ito ay ating pinararangalan at ginugunita ang pag, pagdiriwang, no, ng mga anghel na tagatanod. At sana po kahit na tayo ay nagkakaedad na o tumatanda na, ay hindi nawawala sa atin ang ating uh, pananampalataya o paniniwala sa mga Angel de la Guardia o Angel o Guardian of Angel natin. At narinig natin mismo sa ating unang pagbasa sa aklat ng Exodo na si, ang Panginoon mismo ang uh, nagsabi na siya ay mapapadala ng mga anghel para tayo po ay bantayan, para tayo po ay uh, ipagtanggol at sila ay manguna sa ating pong paglalakbay. Ito yung mismo, no, nasa aklat ng Exodo. Kaya para sa mga nagsasabi na walang anghel, mismo nasa Biblia at sinabi ng Panginoon na totoong may anghel, totoong merong mga gumagabay sa atin. Di man natin sila nakikita, pero sila po ay naririyan para tayo ay gabayan sa ating mga desisyon sa buhay, nang sa ganon ay hindi tayo lubusang ma- mahiwalay o hindi tayo lubusang malayo sa ating Panginoon. Kailangan lang talaga natin na uh, pakinggan mabuti, no? Kaya nga Uh, tayo po ay nagdarasal at tinutulungan tayo ng ating mga Anghel de la Guardia. Pero ganun pa man, syempre, sikapin natin po, no, na maituro natin sa mga bata habang uh, nasa murang edad sila, na mamulat sila sa atin pong pananampalataya. Totoong may anghel. Di man sila nakikita o kaya sila man ay nagiging anyo ng katulad natin para lang ma- maihatid sa atin ang mensahe ng Panginoon. At yan naman talaga ang kanila ring ginagawa. Kung ano ang sinasabi ng Panginoon, yun ang kanilang ipinararating sa atin. Kaya muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.